HVAC and chiller tutorial. So, ang di-discuss natin ngayon, ayan, condenser coil. Ito. So, itong condenser coil guys, dito unang mapunta yung refrigerant mula nun sa pag-pump ng compressor. So, itong condenser coil, malaki yung piping. So, in between ng condenser coil at saka evaporator, meron tayong orifice or capillary tube or TXV or electronic expansion valve. So, i-discuss natin yan sa sunod natin mga video. So, yung orifice na yon, maliit yung butas ng pipe. So, itong condenser coil, malaki. Kaya nare-restrict yung flow of refrigerant papunta dun sa evaporator coil. Ibig sabihin, napipigilan yung flow niya, tataas yung pressure at saka temperature dito sa condenser coil. So it means chemical yung refrigerant, pag mataas yung pressure, iinit yung condenser coil. Okay? So mainit itong condenser coil. Ngayon, kaya meron tayong CFM or condenser fan motor para to reduce or mababawasan yung init at saka pressure ng refrigerant nandito sa condenser coil dahil nga na-restrict yung flow niya. Kaya itong condenser coil, mainit yung coil na to. High pressure refrigerant at saka high temperature refrigerant. Okay? Kaya meron tayong mga CFM. So yung CFM din, i-discuss natin yan sa sunod nating video. Okay? Condenser coil, high pressure refrigerant at saka high temperature refrigerant. Kaya mainit siya dahil na-restrict yung flow niya papunta dun sa evaporator coil. Okay?